Go.
Okay, dito tayo sa knife fighting, mga tutok, no? Mga tutok sa kutsilyo. Pero ibig sabihin, ang knife fighting talaga, hindi ko gaano ina-allow yan na yan talaga gagawin mo, lalo sa mga hold up system. So, kung hindi ka naman patayin, bigay mo na lang yung kailangan nila. Pero kung pati buhay mo na ang kukunin nila sa'yo, gawin natin, gawin natin ang lahat para mabuhay ka lang. So, ito, kailangan rin natin na alam ko rin ang mga martial art ito. Ito yung mga sa gilid, no? Kung discuss kaya. Yan. So, pag kailangan ang galaw natin ito, mas mabilis ka pa sa kidlat. Kailangan kasi seconds lang, nandoon ka na. So, ito, hindi naman kasing tigas para mahabol din. Ito yung gawin natin, mabilis, oh. So, diretso ka agad. Pag ganun, pak! Dito sa kutsilyo. So, kung ikumbat mo pa siya, diretso sa dito. Kumbat, dito, kumbat. Oo, pag ganito, oo. Pag dito, dito, ando na. <laughs> So, dalawa yon. Isa sa loob. Dito, yan, dito sa loob. Doon, kasi walang nang hold up na napakabait naman kung ginanon. Kailangan may diin na talaga yan. So, pag ganon. So,